Yan po, galing ako dito sa uh, release. Bisitahin natin yung mga pwesto. Ito po ay mga sarado. Yan, mga hindi sila nagligpit. Simula sa release hanggang dito sa may ano, hanggang dito po sa may ano, sa may kay Madam Lani. Yan, nakaano pa rin po siya. Na-stable pa rin po. Ito po yung kay Boss Erwin. Si Erwin ano, si Erwin?
Opo.
Boss Erwin. Ayun.
Mo.
Yan po si Boss Erwin. Ito po yung pisto niya. Iikot po tayo dito sa uh, papuntang C R. Dito muna tayo iikot. Yan po yung mga pwesto dito sa dating tabi ni, ay dating pwesto ni Ate Lasyon. Ito na po yung kay Boss Lito. Ayan. Ito po yung kay Boss Lito na pwesto. Ito naman po yung kay ano, kay Boss Tisoy. Yan, nag, ano po, nagliligpit ng kanyang mga gamit. Ito na po yung kay Ate Milit. Ayan.
Wala.
Nandito, nandito pa rin po siya hanggang ngayon.
Sino yan?
Ito yung kanyang sasakyan.
<laughs> Sino yan kay Bosyana?
Uh, tapos, ito naman po yung taga-Kalawan. Mukhang magliligpit na rin po. Ito naman po yung kay, kay Frank.
Pa, hindi pa kami magliligpit, Chris.
Sarado. Itong kay Boss Toto sarado pero nagakota sila ng gamit. Tapos ito naman po sa kabila. Ayan. Ito po wala na. Oh. Talagang sira na. Ito naman po yung taga-Kalawan din ito. Yan, naghakot na rin po sila ng gamit. Yan. Ay! Nandiyan ka pa. Sige. Ito po yung taga-Kalawan din to pero may mga tinda pa. Ito po taga-Kalawan din. Yan, binawasan na yung kanilang gamit, nahakot na. Tapos, ino, C R na C R po. May tubig pa naman nagagamit pa ang C R. Ito po naghahakot na rin. Hakot na rin ang gamit. Ito po yung yan, sarado pa pero nandun pa ang kanilang mga gamit. Ayan po. Yan, mga sarado pa pero hindi pa sila nagliligpit. Yan. Dito tayo sa may hilera ni Lito Malo. Ayan po.
Ito naman po yung kay ano, kay May, sarado. Pero may mga ano pa sa loob, may mga paninda pa. Po yung kay uh, Regan. Nag-ano pa siya, naghakot na siya ng gamit pero may mga paninda pa sa loob. Yan, ito naman po yung kay Edwin Robles. Yan, naghakot na po siya kaninang umaga. Yan. Ito po si nanay, oh. Naghihintay na laang din ng ano. Saan kayo lilipat, Nay? Wala kayong lilipatan. Ano ang pangalan nyo? Si Nanay Rosie. Si Nanay Rosie po dito malapit sa basurahan. Katabi ni Ara. Ito po yung pwesto ni Ara. Yan po. Nag ano na rin sila. Nagbawas na rin sila ng gamit kanina. Yan. Ito po yung nadaanan kong tricycle doon na nagkakarga. Ito yung kay Rhea. Yan, sa basurahan po tayo. Yan po yung basura natin ngayon. Tapos yung iba hindi na nahakot. Wala akong maglinis na janitor. Balik po tayo dito. Dito naman natin baybayin sa hilera ng mga taga-Kalawan. Ayan po. Yan po yung uh, pwesto ng mga taga-Kalawan. Talagang yan, nagliligpit na po sila. Yan. Talagang ano na. Yan, mga wala na pong ano. Yan, mga sinira na nila yung mga pwesto nila. At kinuha nila yung mga ginamit nilang kahoy. Ito na po yung sa kay ano to, kay Ilyo na magniniyog, lumipat na rin po. Yan, ikutin naman po natin itong loob ng tulda. Yan, mga wala na pong gamit. Yan, dito muna tayo sa side na to. Ito po yung kay Nanay Mili. Yan, may mga paninda pa. Ito yung kay Ate Claire. Yan, marami pang paninda. Ayan, ito po ang... Kayo yung dati pisto to? Yung sa taga ano to no? Batangas? Pang nga pala no? Susan ba yan? Yan, may mga paninda pa rin po mga saging. Ayan. Ito po yung loob ng ano, ng palengke. May mga nagtitinda pa. Ito na po yung pwesto ni Kuya Egay. Ayan. Kabilaan po, oh. Kabilaan. Ito naman, mukhang nag-ano na rin po ito, naghakot na rin. Wala nang paninda sa loob. Ito yung kay George na mag-aalamang. Tapos, ito yung kila Henry. Ayan po ang sitwasyon. Balik tayo dito sa, dito sa daan sa kabila.
Ito po yung pwesto ni Madam Lani sa anak. Yan, dito na po tayo iikot sa kabila. Yan po si Kuya Henry. Nagliligpit na ng kanyang mga gamit. Kanino ang pwesto re?
Kay Ate Edna.
Kay Ate Edna, wala na rin pong gamit. Ito na po yung bodega ni Madam Lani. Yan, may mga ano pa. Ito yung kante ni Ate Rosie yata to. Yan po. Tapos ito naman yung sa magagawa ng wrapper. Yan, nagkakot na rin po sila ng gamit kanina. Ito yung kabilang pisto ni Igay. Yan po. Ito naman po is sa magtutuyo. Yan, may mga paninda pa. Ito sa magmimiki. Ayan po. Tapos ito naman yung sa anak ni Ate Rhea. Mukhang may mga gamit pa. Nandiyan pa yung electric pan eh. Tapos ito yung dating pwesto ni Alan na ano, asawa ni Kim na namatay ni Kim, na namatay na Kim. Yan, matagal na pong walang napwesto. Yan, ito naman po yung kay yung taga Banyadero. Yan. Ito naman po yung kay ano. Yan, yung kay Ate Josa. Yan po yung pwesto ni Ate Josa. Ayan. Ito naman po yung pwesto ni Digoy. Yan, si Rana. Tapos balik tayo dito sa kabila. May hindi ako nakuhanan dito. Yun. Ito po yung kantin. Kantin po ni Ate Jo. Yan. Nandito pa sila kasi nga wala daw silang lilipatan. Kaya hanggang ngayon nandito pa sila. Ayan. May mga tinda pa pong pagkain. Kaya mamaya, mamayang gabi may kakainan pa ako. Hindi ko lang alam po bukas kung saan ako kakain. Yun pa po si Kuya Ariel. Naghahanap din ng mga pistuhan. Iikot na po tayo dito sa um, palabas na ako dito sa may pisto ni Ate Opel, Boy Mare, yon. Yan po, ikot na ako dito sa ito yung pisto na mag-iitlog. Ito naman po yung yan, kila Germalin. Patay na rin yung wifi. Ito po yung kay Boy Mare. Ayan. Mga nagliligpit po sila. Yan, mga kaano na. Yan po kay Boy Mare. Ito po yung kay Boy Mare, oh, mga nakaligpit na yung mga paninda. At hahakutin na siguro. Yan. Ito naman po yung pwesto ni Ogie.
Ito po yung pwesto ni Ugi. Ang dami yung basura. Walang naglinis, kaya ang daming basura. Ito naman po yung kay ano, yung may e-bike na pangalan nun, mataba. Ito naman po yung pwesto ni Ate Opel. Yan, ito na po yung pwesto ni Ate Opel. Bale, yung mga lamisa po niya, ikinarga na sa truck. Ayan po yung pwesto ni Opel. Yan. Ito naman po yung pwesto ni ano, ni Ahmed. May magbabayad, may magbabayad kayo dyan ha.
Bakit?
Ay, diyan kayo nakatulog.
Papa Chris, minsan lang kami
Ito naman po yung pwesto ni ano, ni Ate Venus. Yan, nandiyan pa mga gamit, hindi pa nahahakot. At ito naman po yung pwesto ni Boss Dane. Ayan. Walang malipatan kaya kaya ano, nandito pa ang kanyang mga paninda. Yan po yung mag-ama, si Papa Dane. Ito naman po yung ano, ay madilim eh.
Madilim eh. Buhay ng ilaw, Mike! Mike, buhay mo ilaw!
Ito naman po yung pwesto ni Ami, ni ano, Amit, ni ano, ni Badoy. Yan. Ito po yung pwesto dito, palabas na ng ano, palabas na ako dito sa parking. Yan po. Ito si Ate ano, si Ate Gloria.
<laughs> Teka, walang mapwestuhan.
Naghihintay, walang mapwestuhan.
Walang mapwestuhan.
Ito naman po yung pwesto ni ano, ni Ipe, na magniniyog si James.
Ayan ho, tulog.
Hmm, tulog ang boy. Ito yung po yung kay ano, kay Johnny. Ito, pwesto ni Dindo. Ayan po. Tapos ito naman, kayo na pwesto rin.
Bado, bado.
Ito kay Badoy. Ay, yung isa kanina yun.
Amin din yan, amin din yan ni Bado.
Ay, yung ah, ito.
Amin din ni Bado.
Ayan po ang mga pwesto ng Badoy. Ito naman po yung pwesto ni Ate Ada. Yan, may mga paninda pa rin po. Ayan po. Yan po ang sitwasyon ngayon dito sa ating palengke. Ano? Ha?
Sino yan?
Video lang to para kay Busiano. Sisend ko sa kanya.
Sabihin mo, walang mapwestuhan kami ni Bado.
Oo, mm, sinabi ko naman dito. Yan po, hanggang dito lang po ang aking mini vlog. At nandito na po ako sa parking. Dito na po ako sa parking. Wala po nakaparking kundi tricycle. Ayan po. Iikot ko yung camera para dito sa parking. Ayan. Hindi ko na inabot pag hindi ko na nabidyohan yung yung truck ni Ate Opel na kinarga ng mga lamisa niya. Bale yung elf, elf na kinargahan, isang puno. Yan po yung parking. Ang tindahan dito sa parking. Hanggang dito sa, yan, kay kay ano, kay Boss Bindoy, kay Ate Ellen. Yan po. At dito naman yung kay Annalyn. Yan. Yan po.
Hanggang dito na lang po ang aking mini vlog.